Ang probinsya ng Romblon ay ang pinakamalaking producer ng marmol sa bansa. Kaya naman binansagan ang probinsya na Marble Capital of the Philippines.
Noong late 19th century, nadiskubre na mayaman sa marmol ang isla ng Romblon sa naturang probinsya. Sa buong bansa, dito matatagpuan ang maraming deposito nito. Iba't iba mga kulay at klase ng marmol ang matatagpuan sa isla. Kaya naman hindi nakakapagtaka na ang probinsya ang pinakamalaking producer nito sa bansa. Iba't iba mga produkto ang magagawa dito, mula gamit pang kusina, souvenirs, iba't iba mga muebles at maging materyales na gamit sa mga gusali at simbahan.
Okay, good morning everyone. So ngayon po i-showcase ko po yung mga colors and types of marbles po dito sa Romblon. So mag-start po tayo sa pinaka-rarest one. So yung pinaka-rare po sa amin is yung green onyx. So paano mo siya makakarakteristik kung ano yung kulay ng green onyx? So for example, ilawan ko po siya. May character na siya, parang greenish siya. Parang similar siya sa jade, pero hindi gaano. Ito yung pinaka-rare. Tapos yung sumunod po, yung Argo. So yung character po kasi niya, akala mo siya parang may basag-basag, pero actually buo po siya na marble. Ito yung po pangalawa. Tapos, yung susunod po is yung bluish. Bluish century. So, kung yung green onyx is white, tapos may pagka-green, ito naman siya, century. Century color, na may pagka-bluish. So, isa rin po siya sa pinaka-rare na marble. So, we have green onyx, Argo, and bluish. The next one is yung common. Common color. Ay, and table. Ito. Ito yung century. The same characteristic siya sa tawag dito, sa Argo, pero mas malaki yung mga details niya. Yun po. Depende po yan sir sa ano sir, sa character niya kasi minsan yung ibang century, ito po. Observe niyo po. Yan. Yan po. Akala mo para siyang basag talaga. Oh, yun.
Pero nakuha siya as is.
Buo po siya, sir. So, a block of marble, tapos handcraft siya ng mga locals dito sa amin sa Romblon. Yan po, sir, makita mo yung character niya, oh. Yun. Kung yung century, parang mga lightning lang siya, siya para siyang basag at the same time, para siyang pinag patch patch out, yun, patch in, yun. Same time. So, pinaka-common is white.
White one. Ito yung pinaka-common sa amin na marble. Tapos, yung
Pero does it mean na yan yung pinakamura?
Mostly sir, pwede siyang pinakamura kasi yung mga deposit niya dito sa island namin, madali siyang makuha compared dun sa iba na variety, yung una kong tatlong sinabi sa inyo. So, mas mahirap talaga siya. So, mostly ginagawa pag mga rare na mga kulay ng marble, ginagawa namin yung mga small figurines. Pag malaki, for example, yung common, gray. So, makaka-produce siya ng table. O, malaki. Yan po.
Hindi lang marmol ang nagbibigay ingay sa isla ng Romblon dahil meron silang isang destinasyon na bukod sa madaling puntahan, ang ganda talaga namang maipagmamayabang sa iba.
Mabuhay! Welcome to Romblon and Bonbon Beach. Nandito tayo ngayon sa Bonbon Beach at isa ako dito sa local guide na nagtutour sa mga turista dito sa isla ng Romblon. Hindi kompleto ang biyahe ng Romblon kung hindi mo mapupuntahan ang pinakamaganda naming sandbar, ang Bonbon Beach.
Napakadaling puntahan ng Bonbon Beach. Hindi mo na kailangan sumakay ng bangka para mapuntahan ito. It's just 15 minutes travel from the town proper of Romblon. Easy access, anytime pwede mong puntahan. Ma-enjoy mo ang fine and white sand beach ng Bonbon and also ang crystal clear water dito. Napapanatili ang kalinisan ng lugar dahil bukod sa under at minamanage ng LGU, may disiplina rin ang mga tao dito. What you bring into Bonbon, bring it in also when you leave the area.
Mga pwedeng gawin dito sa Bonbon Beach ay pwede mag-snorkeling, mag-swimming lang, and then sunset viewing. So meron ditong private gate na may entrance na 60 pesos and then may public access road na pwede pumasok dito sa loob. And then meron kaming mga accommodation na malapit lang dito. It's about 10 minutes from here to 15 minutes na pwede nyo tuluyan.
Can you imagine how convenient to travel in Romblon? Marami na rin mga accommodations na pwede niyong matuluyan. Tulad na lang ng aming hotel. Isa ito sa mga newest at high-end hotel sa isla. Pero affordable kahit modern at high-end ang kanilang mga facilities. Nasa high elevated part ang location nila, nakaharap sa ilang mga isla at karagatan. Kaya naman kahit saang banda ka pumwesto, panalo ang view at syempre panalo rin ang sunset dito. Ang Romblon ay may tatlong main islands, ang Sibuyan, Tablas at Romblon. Madali na ring marating ang probinsya. Mayroon ng mga flight papunta dito. Mula Maynila, higit kumulang isang oras ang biyahe hanggang Tugdan Airport sa Tablas. At para naman mapuntahan ang mga major islands, may mga regular na biyahe ng bangka at roro papunta sa bawat isla ng probinsya. Bawat islands may kanya-kanyang ipinagmamalaking lugar. Kaya naman maglaan ng maraming oras at araw para masulit ang inyong pagbisita sa probinsya.
Another adventure, another experience. Sabihin na natin pare-pareho man yung lugar na pinupuntahan natin kada provinces, pero iba-iba naman yung experience na naibigay sa atin. Yan ang habol natin dito sa Romblon. Kaya naman, let's go!
Adventure na kailangan ng lakas ng loob? Yan siguro ang wala ako. Ito ang Cobrador Island na sakop ng munisipalidad ng Romblon. Andito ang isang cliff diving spot na dinadayo. 15 to 20 feet ang taas ng tatalunan mo.
Good job guys sa mga tumalon. Ako, hindi ko talaga kaya yan. Siguro ako medyo mababa ng konti. Kaya-kaya ko pa, pero ngayon low tide kaya mas mataas yung talunan dito.
Ulit.
Kamusta naman yung dive mo experience dito?
Sobrang suwabe. Yan lang.
Suabe? Tagal mo nga tumalon.
Hindi kalayuan dito ang mainland naman ng Cobrador Island. Mararating dito ang mahabang dalampasigan at maliit na komunidad. Dito, walang talo na magaganap para lang ma-enjoy mo ang lugar. White sand beach at malinaw na tubig na iyong masusulit.
Andito tayo ngayon sa main island ng Cobrador. Kanina galing tayo sa cliff diving and marami rin pala nakatira dito. And meron ding school and as you can see, ang laki ng covered court nila and magaganda yung mga bahay. So siguro mayaman yung mga tao dito. Pero ang pangunahing pinagkakitaan dito for sure is pangingisda, since yung binaba natin kanina is maraming mga nakadaong na bangka. Dito na tayo sa beach area.
Mula sa mga isla ng Romblon, maaari nyo ring akyatin ang isa sa mga kilalang bundok ng Sibuyan Island. Ang Mount Guiting-Guiting ay isa sa mga bundok na mahirap akyatin sa Pilipinas. Kailangan praktisado ang iyong katawan. 9/9 ang difficulty nito, kaya naman dapat ay ready bago sumabak sa akyatan.
Welcome to Sibuyan Island. Andito po tayo ngayon sa paanan ng Mount Guiting-Guiting kung saan nandoon po ang Protected Area Office, kung saan dito tayo nagre-register bago umakyat. Dito tayo kumukuha ng permit bago tayo payagang umakyat sa Mount Guiting-Guiting. Ang elevation niya po is 2058 above sea level. Ang climb proper po namin dito sa Mount Guiting-Guiting is 3 days. Hanggang top po ng Mount Guiting-Guiting, madadaanan po natin ang knife edge, camel's back, kiss the wall, 90-degree wall, and then yung summit.
Kung may Bonbon Beach ang Romblon, may Cresta de Gallo naman ang Sibuyan Island. Ito ang isa sa mga isla na hindi nyo dapat palampasin sa Romblon Province. Ang Cresta de Gallo, tila ba ay dalawang isla na pinagdudugtong lamang ng napakaputing buhangin. May mahabang sandbar at syempre ang napakalinaw at turquoise blue water ng isla.
Inabot ng 45 minutes yung biyahe namin dito. So mabilis lang siya. And that's the usual travel time naman talaga papunta dito sa Cresta de Gallo. And doon kami bumaba sa may sandbar since dito sa bandang part ng Mabato is hindi kaya ng bangka at malaki yung bangka namin.
Low tide din kasi this time, that's why doon na kami dumaong. And sobrang ganda naman talaga pagdating. Yung sandbar talaga yung sumalubong sa amin, sobrang white. And perfect yung time kasi hindi pa masyadong tirik yung araw, kaya ang ganda tingnan nung buhangin. Talagang nagre-reflect siya sa araw. And ayun, sobrang ganda dito. Kami lang yung tao today. And yung rock formation, panalo. And meron din dito parang mga bonsai. Ang ganda ng mga halaman dito. Basically, maliit lang talaga yung Cresta de Gallo. Kaya nyo siyang ikutin ng more or less 30 minutes since almost 6 hectares lang naman yung lawak ng island. So yun, ma-explore nyo talaga within the day yung isla. And for sure, marami kayong spot na ma-enjoy for pictures, videos, pang-post nyo sa Instagram, stories.
Masarap sa pandinig, tahimik na paligid, tanging lagaslas ng tubig at huni ng mga ibon ang iyong maririnig. Yan ang aking naranasan sa pagbisita sa Lambingan Waterfalls ng Sibuyan.
Ito yung isa sa tinatawag naming Lambingan Falls, isa sa tourist destination dito sa bayan ng Magdiwang. Kaya siya tinawag na Lambingan dahil sa ito ay isang dating area ng mga couples, ng mga partners, mag-asawa. Dito na rin sila minsan nagla-lunch hanggang ano lang sila, day tour lang sila dito sa ngayon.
Ayan, andito na tayo ngayon sa Lambingan Waterfalls at marami siyang level, pero ito yung pinakamalaki sa lahat. But anyways, tinawag daw siyang Lambingan kasi nga dito yung paboritong puntahan ng mga couples or dito sila nagbabonding together. But anyways, if you're a tourist, this is one of the most or easiest destination na pwede niyong puntahan. For example, kakarating nyo lang dito, ito yung pwede nyong warm-up destination bago puntahan yung mga major spot dito sa Romblon.
If you're a tourist and coming from different parts of the Philippines, you have two choices. It's either you take ferry coming from Batangas or Lucena and Roxas. And then airplane coming from Manila going down to Tugdan Alcantara Airport.
Bukod sa mga nature destinations ng probinsya, marami pa pwedeng ma-explore mula sa mga heritage houses, simbahan, at iba't ibang mga lugar na iniwan ng nakaraan. Ngayon, mga lugar na pinupuntahan upang alamin ang kasaysayan. Dahil sa mga ito, mas nagbibigay ito ng kulay at inspirasyon sa bawat turistang bumibisita sa probinsya.
Wow, grabe, ang dami.
Ilang mga lugar din sa Tablas Island ang aking napuntahan, tulad na lang ng Binukot Beach ng Ferrol. Via land travel lang at mararating na ito. Tropical vibe dahil sa dami ng mga coconut trees. Ang kulay ng buhangin, naggo-golden lalo na pagdating ng sunset. Pwede rin dito mag-overnight at mag-camping. Kung gusto nyo naman maranasan mag-fish feeding o kaya naman lumangoy with the fishes, maaari nyo bisitahin ang Looc Fish Sanctuary. For 200 pesos, ma-enjoy nyo na ang 2-hour stay sa kanilang floating cottage. Pwede na rin kayo magpakain ng mga isda at magdala ng sarili nyong pagkain.
Nag-enjoy ka po ba, sir, dito?
Super, very peaceful, tsaka ano, mapresko. Saya. It's actually worth it.
Isa rin sa aking napuntahan ang Cantingas River Resort. Dito raw ang the cleanest inland body of water in the Philippines. Pwede mag-swimming o tumalon mula sa matataas na bato. Konting ingat lang lalo na kapag malakas ang agos ng tubig. Presko sa pakiramdam dahil malamig ang tubig na umaagos dito. Swak na swak ngayong mainit ang panahon.
Sa mga lugar na ipinakita ko sa inyo, wala pa yan sa kalahati sa mga destinations na mapupuntahan dito sa probinsya ng Romblon. Alam mo kung bibigyan nga ako ng pagkakataon na dito manirahan for at least a month para mapuntahan ko ang iba pang mga destinations, gagawin ko. This is my first time, pero sobrang na-amaze ako sa ganda ng probinsya. Patikim pa lang yan guys dahil there's more to explore in the province of Romblon. This is Juan, and that's a story.